Maraming mga Noypi pagdating sa talent ay mga lodi. Hindi nga lang lahat ay nabiyayaan. May ilang mukhang inasinan pagdating sa katawan. At mga music lover na dapat yata'y tumula na lang. Subalit pagdating sa husay, sa pagsasalita, tumabi kayo't hala, sila na ang bahala. Your voice sounds familiar. Kuya, ikaw ba si Manny Pacquiao?
Si Jinkee, mahal na mahal ko yan. Salamat sa pagsuporta mo, babe, sa mga lakad ko. I love you.
O gising na mga bata! Etong next na boses, may paalala yata.
O mga bata, kaya huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam! Kame, Hame, Wave!
Hey people, stop and look. Galaw-galaw para di ma-stroke. If you think style namin bulok, think again and take a look. Style niyong nagmumukmok, yan ang style na bulok.
O teka teka, hindi ako yan.
Hello Galogs, iwas tulalay at tutok na sa mga kwento kong have. Wala nang segue-segue, giveaway na tuwing Saturday sa mga kwento kong okay na okay.
At eto, Aru Diyos ko, huwag kayong malito.
Healing prayers for you, healing for everyone. Wherever I go, pain flees.
Makipag one-on-one naman tayo kay Rafaela, este kay Kathleen pala.
Hello, Galogs. I am Kathleen of VoiceOver Flowers. I'm a professional voice artist and a content creator. Please watch my videos on TikTok. I promise you, I am very funny. Like, ha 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 ha. That's enough ha ha ha.
Bukod sa kanya mga sikat na ads na kilala, ang maliliit na businesses ay binosesan din niya.
Mga suki, manok, manok. 160 ang kilo. 160 ang kilo, ha? 160 ang kilo sa karneng manok.
Nag-start yung idea na yan ng pag-offer ng free voice-over sa TikTok. Nag-start siya dun sa may nag-inquire sa akin on my page, sa Facebook page, kung pwede daw gawan ko sila ng voice-over para sa barangay nila. This was during the pandemic, as in talagang may fear, lockdown talaga. Kasi napapaos na daw yung barangay chairman nila, kaka-announce sa megaphone. Sabi ko, wala naman akong ginagawa, tapos talagang walang project. So why not offer it for free? Kasi they're willing to pay yata that time. So sabi ko, sige, I'll do it for free as a way of after the pandemic. Marami namang umusbong na mga small businesses. So sabi ko, sige, I'll offer a free voice over for your business din para makatulong din kasi lahat naman tayo unti-unting bumabangon up until now from the pandemic, yung naging damage nun. So I wanted to use my voice literally.
At para mabahagi ang kaalaman sa iba, heto na nga't nagbida-bida. Binuo niya ang Voice Over Cafe Community upang mabahagi rin sa aspiring voice artists ang opportunity. At dahil etong sikat ay mukhang hindi magpapaawat, hamunin nga natin ng on the spot.
<laughs> Let's do this one.
Okay. <laughs> Pes pechay. Okay, isipan natin. Sariwa, mahalimuyak, mabunga, at mura. Fes Pechay, the gulay that slay. Now available at leading supermarkets. Okay, next VO challenge ay para sa <laughs> Taho ni Loloy. Okay. Ber months are here. Grab your favorite taho and get a chance to win a brand new car. Every cup of taho is equal to one raffle entry. So drink till you drop for more chances of winning. Visit Taho ni Loloy today. So last na pala talaga to. Let's do, oh, Aling Nena Suka. Okay. <laughs> Uy, Mare, sukang-suka ka na ba sa lumang suka mo? Ay, isuka mo na yan. Switch to Aling Nena Suka. Siguradong malinamnam dahil ang owner mismo na si Aling Nena, may asim pa. <laughs> Aling Nena Suka, ang sukang hindi mo susukuan.
Walang duda kay huhusay ng ating mga bida. Ituloy niyo lang ang inyong pagiging voice-over artist at inyong talento'y amazing sa bawat twist.
Huwag palampasin ang Top 5 Mga Kwentong Marc Logan tuwing Sabado, 6:15 p.m. dito lang sa TV5.